Good morning mga Kabida Farmer. So nandito naman po tayo sa ating mulberry. Ito po yung ating tanim na Illinois variety. Galing po ng La Union kay Sir Oliver Maruliano. Yan. Imported pa po ito from La Union. Ayan. So tinanim ko po ito. Uh, in order ko cuttings, and then tinanim ko. Ayan, after five months namumunga na ang ating uh, Mulberry Illinois variety. Ang dami pong bunga. Ayan, pwede na pong mag mulberry picking. Yan, nakakatuwa pala to. So mas malalaki ang bunga ng Illinois variety na mulberry. Uh, rich in vitamin C. Yan po mga kabida farmer, oh, lalaki. Yan, oh, kung mapapansin po ninyo yung daliri ko. So malalaki yung bunga ng Illinois variety kumpara sa native na mulberry. Ayan. Yan po ang aking Illinois variety dito sa bakuran ni BiDA Farmer. Yan po ang ating mulberry. Ayan, nakakatuwa kasi pag may ganito ka sa bakuran mo, so libre na yung inyong vitamin C mga kabida farmer. So ang baba pati, ang daming bunga. So nakakatuwa naman po ang ating tanim na mulberry. Ayan. Ang dami na niyang bunga. At malapit na po siyang i-harvest. Ayan, dito po, may pwede na ditong i-harvest mga kabida farmer. Ayan. Daming bunga ng ating mulberry Illinois variety. Dito po yan sa Barangay Lourdes, Buhi, Camarines Sur. Ang ating mulberry.